Nagkaroon naman ng pagkakataong makabangon ang mga kababayan nating magsasaka sa tulong ng mga programang pang-agrikultura ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Gaya po ng benepisyaryo sa Leyte na ngayon lamang nagkaroon ng sariling lupa matapos ang higit tatlong dekada niyang paghihintay. Panoorin natin ang kanyang kwento.
Sa malawak na kanayunan ng Babatngon, Leyte, kung saan ang bawat piraso ng lupa ay sumasalamin sa buhay ng mga magsasakang araw-araw na bumubungkal dito, narito ang kwento ng isang natatanging agrarian reform beneficiary. Ito ang kwento ni Kapitan Teotimo Casas, isang tunay na bayani ng agraryo sa Barangay Bagong Silang.
Ako'y Teotimo Casas, uh, edad nga sesenta y tres. Uh, pagkaya na ako in nanilbihan ka kapitan hini nga barangay. Uh, hapon di dapat pagtrabaho is forty-five anyos ako nga nagtatrabaho ito nga area. thirty-five anyos lang ako nga nagulat nga maaktual na akong title. Kasto kada na akong na-experience na ako pag-uma di ito nga area. Dako na bago na akong kinabuhi kay siyahan, nakabuligan na akong panginahanglan na akong kalugayan ng mga anak, pagkaon. Ito hiya, ang sobra hiton, akong gin babaligya pa, ipapundo pa para pagpa-eskwela hira.
Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at sa pamamahala ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella the third, ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa ay tumaas ng dalawang libo't limang daan at animnapu't porsyento.
Pagkaya na ako nagpasalamat na akong presidente nga Bongbong Marcos nga dako niya pagtanaw han mga parauma nga matagan han mga tuna sa wadago.